Ipinagtanggol ni Pablo ang kanyang sarili sa harapan ni Agripa. Pagkatapos sinabi ni Agripa kay Pablo, "Sige, pinapahintulutan kang magsalita para maipagtanggol mo ang iyong sarili." Kaya sumenyas si Pablo na magsasalita na siya. Sinabi niya, "Haring Agripa, mapalad po ako dahil binigyan ninyo ako ng pagkakataong tumayo sa inyong harapan para maipagtanggol ang aking sarili sa lahat ng akusasyon ng mga Hudyo laban sa akin. Lalo na't alam na alam ninyo ang lahat ng kaugalian at mga pinagtatalunan ng mga Hudyo. Kaya hinihiling ko na kung maaari ay pakinggan niyo ang sasabihin ko. Alam ng mga Hudyo kung ano ang aking pamumuhay sa bayan ko at sa Jerusalem, mula nang bata pa ako. Kung magsasabi lamang sila ng totoo, sila na rin ang makakapagpatunay na miyembro ako ng mga Pariseo mula pa noong una. Ang mga Pariseo ang siyang pinakamahigpit na sekta sa relihiyon ng mga Hudyo. At narito ako ngayon sa korte na nililitis dahil umaasa akong tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako sa aming mga ninuno. Ang aming 12 lahi ay umaasa na matutupad ang pangakong ito. Kaya araw at gabi naming sinasamba ang Diyos. At dahil sa aking pananampalataya sa mga bagay na ito, Haring Agripa, inaakusahan po ako ng mga Hudyo. At kayong mga Hudyo, bakit hindi kayo makapaniwala na kaya ng Diyos na bumuhay ng mga patay? Noong una napag-isipan ko mismo na dapat kong gawin ang aking makakaya para kalabanin si Jesus na taga-Nazaret. Ganito ang aking ginawa noon sa Jerusalem, sa pamamagitan ng kapangyarihang ibinigay sa akin ng mga namamahalang pari. Maraming pinabanal ng Diyos ang ipinabilanggo ko. At nang hatulan sila ng kamatayan, sumang-ayon ako. Maraming beses na inikot ko ang mga sambahan ng mga Hudyo para hanapin sila at parusahan, para piliting magsalita laban kay Jesus. Sa tindi ng galit ko sa kanila, nakarating ako sa malalayong lungsod sa pag-uusig sa kanila.